Hello, welcome back to my channel mga agimatero, agimatera. Okay, mga people, kumusta? Ito naman si Agimatera Ritualista, healer ninyong matagal na. Maraming salamat sa mga nag-subscribe. God bless po sa ating lahat. Ito po ang ipapakita ko sa inyong mga sangkap. Ito po yung mga dinudurog natin ng mga bato. Iba naman ang aking mga ginagawa. Ito naman, kahit anong durog ko nito, sobrang tibay. No? Pero nakakuha din tayo ng konti lang. Tatry pa natin durugin to. Ito lang. So ito, ewan ko ba kung pwede pa tong durugin. Para siyang plastic na hindi maintindihan. Ito naman yung ginto. Ginto yan. Yung rainbow. No, dinurog natin. Ay, ginto. May ginto yan. Parang leklay na ano. Ito naman batong may mga something. Crystallize. Oh, puti. Dinurog din natin yan. Medyo kaya durugin. Ito naman people, yung mga, ito yung bahay ng tamilok. Ito naman yung madali lang na, tagal-tagal din to basagin people. Parang tawas pero hindi tawas, no? Ito mga ano natin, uh, Raja Kayo na pulahan. Ah, oh, pulahan yan. Langis natin. Gagaling Banahaw pa yan. Ito rin, langis na mabango. No? Tapos ito yung alkaline. Alkaline po ito. So ngayon, inahalo natin. Iba naman ang ginawa ko ngayon. Bagong imbento natin. Puro kalikasan ang laman ng bracelet na ito, people. Uh, sabagay, puro kalikasan naman talaga lahat. Ito po ay mga mutya, bato. Yan ang mga sangkap. Ito sa kabal na halos hindi maka, hindi magbigay. Ito naman yung rainbow na may ginto. Assorted ang kulay. Tapos meron pala tayong ilalagay dito na asugi. Siguro okay na rin to, no? Asugi. Alam nyo ba ang asugi na nabuo? Ang asugi ay ki, uh, pagka binibirahan ka o kinukulam ka, babalik lang sa kanila. Parang ano, di ba kung makita nyo yung asugi, kahit anong gawin, huhulihin mo yan, di mo mahuli-huli. Di mo mahuli-huli yan. Ito kadalasan ang binabaon, pero wag natin ibaon, no? Yan, haluan din natin yan ng asugi. So, uh, maraming sangkap to mga people. Marami tayong sangkap na igagawin dito. Ihahalo sa bracelet na yan. Yan ang panibago nating kalikasan na bracelet na kaya rin gayahin ng iba. Kaso lang, uh, kanya-kanya na tayo ng sangkap mga friendship. Uh, di ba? Tapos pagka nag-ano tayo, lagyan natin ng langis. Ito, langis to ng Banahaw. Binili namin doon sa isang agimatero. No, matagal na sa kanya yung langis na yan. Dalawang klaseng langis ang gamit natin ngayon. May, may malinaw at saka dilaw. Ito medyo mabango.
Yan people ha. Anuhin na natin. Uh, huhulma na natin ngayon ang ating mga sangkap. Okay? Bye muna. Alright. Okay. Maraming salamat. Ayos to. Ako mismo na ano ng ano ko. Oh. Kusa siyang nalapit. Lalayo. Alright. Yan ang mga people. Oh. Diba? Ayos din pala tong aking ano, cellphone. Matic na. Alright. Sige, ma. Bye. Bye nang bye tayo nito. Ito, papakita lang natin. Na- na-amaze lang ako sa cellphone ko kasi siya na ang kusang nag-a-adjust, no? Or baka mayroon akong katabi dito na nag-a-adjust ng mga, ano, ng camera ko. Baka yung mga gamay ko ba nag-adjust-adjust. Tingnan mo to, oh. Diba? Tapos ito. Oh, diba? Pag na-ano niya ng camera, kusa na siyang nag, nag-a-adjust. Weird talaga, nakakaloka. Pati ako nag, na-amaze. Oh, hindi ako nag-adjust niyan, people, ah. At saka ngayon lang naman ako na ganito na nagbibideo na may nag-a-adjust ng mga gawa. Oh. Diyan, wala siya nag-adjust. Ayan, pag in-adjust natin, mag-a-adjust yan kusa. Hmm, hmm. Diba? Tapos dito, pagdating dito, yan. Okay, people, see? Yan na natin yung ating mga gabay na nagtatrabaho ng adjustment dyan. Okay, okay. Bye.